So, papasok po tayo sa ating kwarto, guys. Ito po ating kwarto dito sa may pension house sa Dapa. Ayan. Ang laki, no? Para bang tatlo kayo o tatlo ako dito. So, ito yung kwarto dito. It's 1,900 pesos per day o per night. Ayan ho, ha? It's a double size and one single size bed. So, meaning, sa isang tao, sa isang room ay tatlo. Kaya nga, ito ay 1,900 per night. Wala po, hindi po ito kasali ang tawag dito, yung breakfast. Wala pang breakfast. Pero maganda at bago pa po ang kanilang CR o itong kanilang room. Tingnan mo, malinis. Yan. So, this is it, pansit. Ayan o. Ang ating sarili ay napaka-haggard dahil mainit. Kagaling lang po natin na kakarating mula sa Surigao City dito sa mula sa Surigao City hanggang dito sa Dapa, Siargao. So, terrace na po dyan, guys. Ayan ha. So, pwede po tayo dito. Ayan. So, ito yung kagandahan dito. So, maganda siya. Actually, tingnan mo yung aircon, bagong-bago pa. So, maybe parang bagong renovate lang itong kanilang bed na ito. Ayan oh. So, this is it, pansit. O, di ba? Ang ganda. Okay. So, yun ang ating ano muna dito, ating accommodation dito sa Dapa, Siargao, Surigao del Norte. Ha, mainit. Kaya kailangan natin magpahinga muna. Bukas tayo ay magtatrabaho. Pupuntahan natin yung mga interesado at yung mga estudyante nakapasa. And let us see, I hope and we pray na meron po tayong makuha dito mga estudyante para sa next school year sa seminaryo ng Clerics of St. Paul Barnabite Fathers 2024-2025. Thank you so much. God bless you and God bless us all. And sa mga lahat po ng mga sumusubaybay sa atin, mga followers natin, na hintay lang po, at sa mga darating din po ay maybe next week ay pupunta ho tayo sa Davao City. After that, then General Santos City, then bago tayo uuwi sa Misamis Oriental, then uwi din po tayo mula Mindanao hanggang Cagayan de Oro City. Bye! <laughs>